Mahilig ba kayo sa photography pero hindi nyo ma-maximize ang gamit ng inyong DSLR o iba pang professional camera? From ISO, shutter speed, aperture at photography composition. Maraming paraan para i-level up ang pag-utilize sa photography device. And well, sa dami ng high-tech at smartphones ngayon, alam nyo bang kaya nyo ring i-pursue ang inyong love for photography gamit lang ang inyong phone? Pero paano nga ba? Alamin natin ang ilang tips kung paano mas maging smart sa paggamit ng iyong gadgets at smartphones for photography mula sa ating bisita dito lang sa MIL 101. O ito mga ka-RSP, narito ang ilang basic photography tips kasama ang photography instructor at vice president ng Camera House na si Sir Robinson Onglo. Good morning, Sir Robinson, and welcome.
Magandang umaga, sir.
Thank you so much for being with us this morning, sir. We have different cameras here. May mga terms tayo nabanggit kanina during the teaser.
Yes.
Pero paano ba maiintindihan ng isang pangkaraniwang tao ang paggamit o pagiging isang photographer?
Ang photography, most of the time, ginagamit natin yan pang-preserve ng memories.
Okay.
So kung wala ang photography, hindi natin ma-imagine ano yung itsura ng ating mga national heroes, past presidents.
Okay.
So through the years, nag-umpisa yung photography sa manual.
Okay, yan, manual.
So manual. So yung manual, ibig sabihin, meron tayong film.
Ayun.
Naglalagay tayo ng film. Maglalagay tayo ng rolyo, ikot natin doon, then kakasa natin, pagkasa bago take ng picture.
Oo. Yes. Oo. Okay.
Pero through the years, nag-improve na siya.
Okay.
Through the years, naging digitized na siya. So kung makikita natin, ano yung difference ng film camera? Dati may film, pero naging digital na versus naging LCD na.
Okay, versus memory card. LCD.
So LCD, ibig sabihin, pag nag-take ka ng picture, kita mo na agad yung image dito.
Okay.
Pero yung process, pareho pa din.
Okay.
Makikita natin, ang tawag dito, SLR.
Okay.
SLR because the lens na ginagamit natin for viewing is the same lens na ginagamit natin for picture taking.
Okay. SLR is single.
So, single lens reflex.
Okay.
So, anong nangyayari the moment na gumamit tayo ng SLR? Bakit siya tinawag na SLR?
Okay, kasi?
Kasi mag-open siya. So, makikita natin yung image papasok diretso sa film.
Ayun. Ayun.
Diba?
Okay.
So, Yun, ganun ang nangyayari.
Pero kasi may mga terms tayo na madalas natin naririnig when we're using SLR or DSLR, which are aperture, shutter speed, and ISO.
Yes, oo. Tama.
Ano-ano po ba yung tatlong to?
Yun.
Which is known as the exposure triangle or the holy trinity of photography.
Yung <clears throat> exposure triangle. Oo.
Go ahead, sir.
So, sa exposure triangle po, binabalance natin yung pagpasok ng light sa lente versus yung time na pagsara ng curtain or lens para makapasok yung image sa sensor or sa film.
Okay. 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 Sa film, which is dun natin makapture, makikita yung image.
So, doon natin makakapture.
Okay?
So, kung makikita natin ito, ito yung makapapakita natin, hindi ko alam kung makikita ng camera, pero ito yung malaking aperture versus ito yung napakaliit na aperture.
Okay, yan, oh. Oh, nakita niyo mga ka-RSP, yung buka ng lente, ha?
Yan.
Ayan.
So, ito yung malaking aperture yan.
So, okay, pakita natin.
Ito yung maliit na aperture.
Yan. Okay.
Kasi nagdala tayo ng manual camera para mapakita natin yung ganon. Kasi sa digital, everything is close.
Yon. So, ibig sabihin, sir, pag ang aperture, kapag nakita natin yung lente mismo, mas malinaw or sharp yung subject mo.
Yes. Pagka maliit yung aperture, ibig sabihin, yung time ng exposure ay mas mahaba, everything na nasa picture ay sharp.
Okay. Okay. Okay.
Pero pag gusto natin, di ba, may photographic effect, may mga blur effect, bokeh, di ba?
May mga blur effect or bokeh effect. Oo.
Yan yung term of the 20th century, bokeh.
Yeah.
Kasi dati, picture lang, wala naman tayong pinapansin na bokeh-bokeh.
Oo.
Pero ngayon, may blur yung background para ma-emphasize yung mukha mo.
Pero ngayon gusto ko may blur na yung background ko. Oo.
May blur background para ma-emphasize yung iyong, kung ano gusto mong pakita.
Yes. Kung anong gusto mong storya, oh.
Oo. So, gumagamit tayo ng malalaking aperture. Pag malaking aperture with the correct exposure, makikita natin yung difference ng foreground, subject, tsaka background.
Ayun. Ayun, yun yung three parts ng photo ninyo.
Yun, three parts ng isang photo.
Oo.
Pagka malaki aperture at tamang shutter speed, makikita natin na malinaw yung mukha and blur yung background.
Okay. Ayun.
Pero sir, hindi rin pwedeng sobrang laki aperture.
Okay.
Kasi baka naman, pag sobrang laki ng aperture, baka naman yung pag nakatayo kang ganyan, ito na lang yung clear sa'yo.
Oo.
Ito, blur na.
Ayun. So, mayroon tayo dapat tayo consider.
That's why, meron lang tayong i-consider na right aperture for the right shutter speed.
Ayun. So, ano ba yung shutter speed?
Pero sir, <clears throat> yun. Shutter speed, ito na yung makikita natin.
O, mga ka-RSP, tignan nyo, ha, paano natin nakikita yung shutter speed na yan.
Ito yung shutter speed. Ito yung tinatawag natin na bulb. Mapapakita natin yung bulb dahil hanggat hindi ko siya binibitawan yung shutter, naka-open siya.
Okay. Oo.
Ibilis natin konti. Ito 1/8.
Nakita niyo pa ba?
Ayun, so yung pag-click or pag-flick mismo.
Pag-click, Pag open close ng shutter.
Okay.
Then, bilisan natin. Lagyan natin sa 1 over 1,000. Ito, 1 over 1,000.
So pag mas mataas, ay, parang di mo na nakita.
Parang hindi na nakitang gumalaw.
Oo, pero pag ganun, mas malinaw ang image.
Mas malinaw ang image. Saan natin ginagamit yung napakabilis na shutter? Madalas ginagamit natin to sa sports.
Concerts, kapag malayo, ayan.
Concert. Oo, pag malayo.
Oo.
Sports, halimbawa, yung nagsushoot ng basketball, nagle-lay up.
Magsushoot halimbawa si Fifi, oh, kailangan malinaw.
Nagle-lay up siya, mabilis yung takbo niya.
Oo, oo.
Pag akyat niya ng bola, dapat mabilis yung shutter para mablur mo yung moment.
Okay. Ayun, talagang eksakto mong nakuha.
Eksakto.
Kumbaga sa electric fan, kahit mabilis yung ikot niya na sa number 3, malinaw.
Oo. Kahit na mabilis, para malinaw. Yun.
Ayun. Ang galing naman.
Pero sir, paminsan-minsan naman, gusto naman natin, meron dramatic effect.
Oh.
Yung pag-lay up niya, kailangan makita mo yung shadow ng kamay, makita mo yung facial expression.
Okay.
Yun naman, ang ginagawa natin, binabagalan natin yung shutter para mag-create siya ng parang shadow.
Okay. Cinematic effect or shadow.
Cinematic effect or shadow.
Ayan, okay.
Pag ganyan mo, oh, kita mo, nagfa-follow siya.
Huli na lamang, sir, yung ISO.
Yes po. Ang ISO ay sensitivity.
Okay.
Usually, yan ay kung gaano ka-sensitive yung film na nilalagay mo.
Dito makikita kung gaano ka-importante ang ilaw.
Yes, gaano ka-importante.
Ayun.
Pag mataas ang ISO, medyo hindi siya sensitive sa ilaw.
Okay.
Pero may consequence.
Okay. Ano mangyayari?
Nagpipixelize yung image.
Ayun, parang naging grainy.
Grainy.
Ayun. Kaya dapat may liwanag ka para hindi, you don't need to adjust so much of your ISO.
Yon. Yes. Pagka ang ISO naman, ang pinaka-ideal ISO is 100. Ang 100, very fine grain.
Mhm. Oo.
Pero ang consequence naman, madilim naman.
Madilim. Kaya kailangan may light ka pa din.
May light pa naman.
Tataasan mo na ng onti minsan yung ISO mo. Kaya lang baka mamaya biglang maging grainy.
Yes. I-cross-match mo siya. So, nabanggit natin, sir, meron dalawang klase ng camera.
Ayun.
Ito yung camera na nag-revolutionize from film.
Okay. From the SLR? Oo.
SLR pa rin siya. Naging digital SLR or DSLR.
DSLR. Ayan. And then ngayon, meron tayong
So, ngayon, yung DSLR, naging mirrorless na.
ay, ano ba yung mirrorless na yan?
Kung napapansin natin, yung DSLR, meron pa rin mirror.
Okay.
So, pag kiniklik natin, umaakyat pa rin yung mirror. Na?
Ayan.
Umaakyat pa rin yung mirror.
Ayun, oo. Parang yung film talaga.
Oo, film talaga. Pero kung mapapansin natin sa mirrorless, totally wala na.
Pero this one, okay, tanggalin ang kit. Ayan. Pag click mo siya, wala ka talaga makikitang shutter.
Pag-click mo siya, wala ka na makikitang shutter, pero diretso na siya sa image sensor.
Ah, yun ang maganda doon.
Oh, so, ano yung naging advantage ng mirrorless?
Mm.
No, kung mapapansin natin, ang DSLR natin, napakakapal.
Kapal. Ito, manipis na yung mirrorless.
Ito manipis na.
Okay.
Ah, manipis na.
Ayan, at least, no, mga ka-RSP natin, marami nalaman.
So, yung mga photographers natin, hindi na kailangan magbitbit ng napakabigat na gears.
Mm. Na mabibigat. Oo, okay.
So, ngayon, manipis na. And ano, sir, ang naging advantage pa ang pangalawa?
Ayun. Mm.
Sa ngayon, ang camera natin ay videography and photography enabled na.
Ayun.
Pwede na siya mag-video.
Okay.
So, dati, pagka ginagamit natin yung SLR para makapag-video tayo, iaakyat natin yung mirror ng matagal. Which nag-overheat yung camera.
Oo, kasi biglang mag-click yun eh. Ayun.
Dahil sa tagal na nakaakyat siya.
Oo. Pero ngayon?
Mirrorless, dahil wala nang mirror, wala nang mag-overheat, continuous ang video niya.
Ayun.
Nakaka-capture na tayo na ngayon hanggang 4K na 120 frames.
Resolution. Ayun, napakaganda nun.
Oo.
Naku, dami natin nalaman patungkol sa photography for a few minutes at mga ka-RSP, sana po ay marami kayo natutuhan sa paggamit ng photography.
Yun.
Even sa phone po ninyo, pwede niyo po magamit yan. Although automatic yan, syempre, di ba? Pero mga ka-RSP, gusto natin pasalamatan, of course, Sir Robinson Onglo. Eh, sana po sa susunod muli ay muli ka namin makasama para sa iba pang mga photography-related discussions.
Okay. Kinagagalak ko po na maimbitahan. Nagpapasalamat po ako sa Federation of Philippine Photographers Foundation. Kung yung mga mahilig po sa photography, join po kayo sa amin sa Photo World Asia.
Okay.
Marami ho kaming ino-offer na free seminars.
Okay.
Ito po ay gaganapin sa Glorietta sa January 30 hanggang February 4, 2025.
Ayan. Looking forward, sali po tayo dyan, mga ka-RSP. Dayan, go ahead.